Ang bango ah. Ano yung naamoy ko?
Of course, pinagluluto kita.
Ano pinagluto mo sa akin?
Pancit Canton.
Masarap ba yan?
Tsaka kape.
Yan ang gusto ko.
Yes.
Hmm. Nag-ano ka? Makeup? Hindi naman.
Ako?
Hmm.
Hindi. Ganito na talaga ako kaganda.
Yan oh.
Kala mo lagi naka-makeup.
Ha? Ano ka mo?
Ganito na ako kaganda inborn.
Yes. Ayan na po. Tapos ganyan yung view namin. Yes, napakaganda. Eh, samahan naman natin yung mga nasa loob. Kung anong ginagawa, puntahan natin yung mga nasa loob. Kayo, nagpunta tayo dito, tapos tulog ka lang.
Uy, muntik na itong
Ha?
Mainit.
salamin ko.
Mainit?
Mainit sa labas.
Mainit sa labas?
Dito, presko dito.
Ha? Presko dito.
Kaya nga. Ako, ka- kaya yari ko magluto ah.
Kaya yari magluto.
Ah, may.
Umarkila tayo para matulog. Ikaw, maghapon ka nandyan.
<laughs> Ay, maghapon nagluto ako ah, papasok ko lang.
Maghapon ka na. Ay, sige. Wala ka pa naluluto doon.
Ay, tapos na.
Lahat na ng posisyon nagawa mo na sa pagtulog mo.
Luto na, luto na.
Tara na, may pansit doon, oh.
Oh, ako ayoko ng pansit.
Luto na.
Ayaw mo pansit.
Ayaw. Doon na lang ako, makikijoin.
Pacheck ka na mata mo, ah.
Makikijoin lang.
Eto, eto, tingnan natin. Uy, ayan na. Ayan na.
Lagyan ko ng ano, ay hindi.
Sibuyas, wag.
Sili.
Sakto lang. Sige. Ay, Manghang Nini.
Kape. Coffee spicy. Yes.
Siyempre, gusto ko coffee. Okay, let's go. Yes, ano po yung boss?
Room service, sir. Pwede ko, pwede ko nang kunin yung ano, sir?
Ano yan? Yung breakfast?
Breakfast?
Ah, sige.
Opo.
Okay ka lang, pre?
Okay lang po.
Kumain ka na ba?
Opo.
Sigurado ka.
Opo.
Parang iba yung dating mo ngayon kaysa kanina umaga eh. Hindi ka ba payat? Patingin ko nga.
Hindi naman, sir.
Hindi naman. Sure ka.
Hindi po. Opo.
Pre, okay na. Nakuha mo na lahat.
Opo.
Bali ilan yan?
Anim, sir.
Hindi, ano-ano?
Isang danggit, dalawang bangus, tatlong corned beef.
Okay. Okay ka lang, pre.
Okay, sir.
Sigurado ka?
Opo.
Baka hindi ka natutulog. Papahinga ka.
Natutulog naman, sir.
Natutulog naman. Oo, sige.
Opo.
Alive na alive eh.
Sige, sir.
Sige, ingat ha.
Sige, sir. Thank you, sir. Bye-bye.
Naku, bye-bye. Bye-bye.
Sige po. Bye-bye.
Gising na gising si kuya. Yan, luto na aking pansit canton. Ay, kumain ka ng pansit canton. Hindi pa nai-cellphone ka. Hindi ka natulog kagabi, no?
Di arap. Ako?
Oo.
Ba't ako di matutulog?
Alive na alive ka eh. Ano yung ininom mo kaninang kape? Nagkape ka?
Oh, yung Nescafe Original.
Ilan yung nainom mo?
Tatlo.
Sigurado? Tat- tatlo?
Tatlong tal, tatlong bag.
Kaya pala, gising na gising eh. Oh. Pansit na tayo. Let's go. Hoy, kain na ako. Let's go. Uy. Boy. Boy. Mamaya na, boy. Akin yan, boy. Pinaluto ko nga yan eh. Pagkatapos mo matulog na mahaba, pagising mo may pansit canton ka na. Masarap ba?
Sabi sa'yo, malamig eh.
Kuha lang ng kuha ng plato eh.
Try mo lang eh.
Ako'y nagpaluto, siya kumain. Grabe talaga kayo. Huwag kayo masyadong pupuyat ha. Nag-iiba yung mga looks nyo.
Maaga natulog yan.